Dahil ang nagpapatakbo sa inyo ay bangag, you have to do something. Na itong putang inang Liza Araneta Marcos, itong buwaka ng Jenemes na ito, nuknukan ng kademonyohan. Alam mo, Senator Imee Marcos, ang kapatid, ay ang kapatid mo, simula pa lang no nakilala yan, si Liza ay nakikabahagi na ng kademonyuhan itong babaeng ito. You have to do your part, Senator Imee. Lumuhod ka kay Pangulong Duterte noong time na yon na iwag isama sa narco list ang iyong kapatid. Kasi baka magbago pa or you know, kakausapin mo na wag nang maggano, magpupulburon. Pero hanggang sa kasalukuyan, alam mo na ang kapatid mo ay bangag, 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 bangag.
Paulit-ulit na rin pinagsasalita at pinamumukha ni Maharlika kay Senator Imee Marcos na alam niyang pagiging polvoronic at paggamit ng polvoron ng kapatid niyang si Bongbong Marcos. Kaya dapat na rin itong manindigan at huwag hayaan na si Liza Marcos ang magpatakbo ng gobyerno. At ang panawagan niya sa mga tao na kumilos na at tapusin na ang gobyerno ni Marcos Junior
Safe ang Pilipinas ngayon. Dahil ang nagpapatakbo sa inyo ay bangag. Hinahunting na nila ako sa Amerika. I reported them, reported them already. Okay? But you have to do something. Na itong putang inang Liza Araneta Marcos, itong buwaka ng Jenemes na ito, nuknukan ng kademonyohan. Alam mo, Senator Imee Marcos, ang kapatid, ay ang kapatid mo, simula pa lang no nakilala yan, si Liza ay nakikabahagi na ng kademonyuhan itong babaeng ito. You have to do your part, Senator Imee. Lumuhod ka kay Pangulong Duterte noong time na yon na iwag isama sa narco list ang iyong kapatid. Kasi baka magbago pa or you know, kakausapin mo na wag nang maggano, magpupulburon. Pero hanggang sa kasalukuyan, alam mo na ang kapatid mo ay bangag, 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 bangag. Ikaw mismo nagtanong sa akin kung si Pebbles Talakera ba ang nagdi-deliver ng polvoron kay Liza. Malinaw pa sa sikat ng araw yan na sinabi mo sa akin. Alam din yan ng mga taong kapaligid mo. Kung mahal mo ang bayan, you have to speak up ng walang, wala nang ano, wala nang cover up if you really love our country. Etong asa, itong asawa ng kapatid mo na pinapatakbo ang gobyerno na da, walang mandato.
Kaya nagka-leche-leche at ngayon isasalang kayong lahat sa bang, bang, bang sa West Philippine Sea. Ito ang inaalala ko and I believe, sabi mo, inaalala mo din dahil may statement ka recently. And I am talking to all of you, mga kababayan, Kongreso, Senado man, na sana may matira pa kayong konting habag sa mga Pilipino, mga buwaka ng ina nyo. Tang-ina, dahil lalabas at lalabas ang katotohanan, lalabas ang taong bayan at makiisa para ipaalam sa inyong lahat na dapat nang wakasan itong pudyutang Ginemes na bangag na bangag Marcos Junior at inuubos ang kanilang, ang inyong pera sa kanilang mga activities ngayon. Sobra na, tama na. Malinaw pa sa sikat ng araw na binabayaran ng gobyernong ito ang mainstream media at tinatakot, sinisindak para hindi magsalita. And their target right now, mga palangga, is me. Gugurgurin nila ako. Number one, gugurgurin nila ako dahil pinahahunting nila ako. I have two signed, no, one lang pala, yung isa, uh, screenshot. One powerful signed affidavit na nagsasabing pinapahunting ako ni Lisa Ahas dito at ng gobyernong ito to gurgur me. And again, by the power, by the power of God, hindi mangyay, hindi ma- mananalo ang mga hinayupak na ito. Hindi mananalo ang mga demonyong ito dahil mananalo ang boses ng taong bayan. Matatapos na lahat ng kababuyan mo, Lisa Bangag, you have to step down. Imee Marcos, you have to talk to your brother. Step down ang kapatid mo dahil Marcos ang binitbit nyo. Itong si Lisa walang mandato. Alam mo na si Lisa ay umu-order ng polvoron. Imee Marcos, alam mo yan. Huwag mo nang patagalin ito, mga palangga. Kailangan nyo na magsama-sama. Enough is enough. Kailangan po nating magtipon. Kayo dyan, kumpara kayo sa pagbangon ng Pilipinas, totoong pagbangon, you have to get up, speak up, okay? And use your billions of billions of neurons para sa inyong mga anak. Hanggang huling patak ng dugo ko, nandito ako para sa inyo. No turning back. Wala na po ako, saan ako atras? Hindi na ako pwedeng magpa-cute-cute pa. I said all the factual and showed you the evidence na itong demonyong bangag na presidente ay hindi nagpapatakbo sa inyo. Walang mandato ang First Lady Ahas, pero siya ang nagpapatakbo, nag-ooperate ng legal na lahat ng illegal, kidnapping, smuggling, lahat pulboronic. You have to act now or else Lulubog tayong lahat.
Kaya naman, patuloy lang nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit, nananawagan, sumusuporta at mga dismayadong mga netizen. Ano ba naman ate, pinapahamak mo ang buong bayan dahil sa kagustuhan mo maging presidente si Dudong Junior na alam mo na palang mahilig sa maalat, asin, saan ang malasakit mo sa amin? Buti pa kayo tumatagal sa pwesto, lalong yumayaman at kami naman lalong nalulubog sa kahirapan. Kung dati may benefit of the doubt pa, ngayon nada. Talagang pinangatawanan na nga nila yung bintang sa pamilya nila. Need natin maibalik ang Duterte para ma-restore ulit sa dati ang tiwala ng mga tao sa gobyerno. Totoo yun. As much as we love Senator Imee, nadadamay at madadamay siya sa incompetence ng kanyang kapatid.
Senator Kapatid.
Imee, huwag ka nang magpa-cute because kita na sa beautiful face mo ang super stress ka na. It's time to rock the boat.
True,
Madam, kung palaging pinaproteksyonan ni Imee si Budolman, pati siya at mga anak niya wala nang pag-asang maluklok sa gobyerno natin. Dahil kahit sa kinasuluk-sulukan ng ating bansa, alam na ang ginagawa sa kapatid niya. Sana hindi manaig ang sinasabi, blood is thicker than water. At manaig sa kanya ang love of our country. Tumpak ang sinabi mo kay Imee, dapat sasabihin niya na ngayon ang totoo regarding kay Liza at P B B M. Gawin niya ang tama at pagkonsintihin ang mali.
I agree.
one hundred percent madam, dapat talaga do the right things. Para di tularan ng iba. Para habang pwede pa mapigilan ang lahat ng ginagawa ni Liza Smag, ma-impeach ang kuting para di na makakilos si Liza Smags at mga alipores nila.
Sana.
Tanggalin na silang lahat, iluklok kay Sara para umahon na ang Pinas sa kahirapan.
Kung ako si Imee,
Ay, gagawin ko na iligtas ang sariling bayan dahil sa pagmamahal ko sa bansa at pagmamahal ko sa kapatid ko at sa aming ama. Isa lang naman ang itatakwil, si Jahas. Anyway, busog na busog na sila sa salapi. Di na niya kayang ubusin yon. Kahit pati mga apo niya ay sobra-sobra pa rin. Maipapakita pa niya na hindi siya sinungaling sa bayan. Masasave pa niya ang kapatid niya, lalo na ang apelyidong Marcos hanggang may oras pa.
kawawa ang mga anak
Ni Imee kapag hindi siya magsalita tungkol sa kapatid niya ang adik. Madamay ang kanyang mga anak at siya mismo. Wala nang credibility ang pamilya na to separate her children from danger from the Filipino people who are filled with anger. Speak up, Senator Imee.
Senator Imee,
Mahal ka ng taong bayan, pati mga anak mo. Kaya disiplinahin mo ang kapanawagan sana sa gobyerno ng Pilipinas ang agarang drug test kay B B M at Supreme Court ang magsagawa with full camera coverage.
kapatid mo,
Siguro nasa konstitusyon niya na pwedeng ipa-drug test ang Pangulo. Isama na yung asawa ng kakagalit itong administration, super budol-budol.
Pangulo.
Sali na rin si Imee dahil alam niya na nagpupulburon si B B M. At bakit pinatakbo pa ng presidente at bakit hindi sinabi sa taong bayan niya? Senator Imee R.
Yan.
Marcos, panay lip service lang. She can do much better for the Filipino, but according to her, blood is thicker than water. Too bad, hindi na lang sana siya nag-public service.
Imbis na bawiin ang
Dignidad ng ama lalong nilubog sa kumunoy. Akala ng marami si B B M na sagot sa panalangin na may angat naman ang Pilipinas.
Imee Marcos,
Marcos is the best mambubudol too. Alam niya na polvoronic yung brother niya, gusto pang ipapresidente, isang kupal din sa ang taong bayan na si B B M ang magpapatuloy ng ginawa ng tatay niya at ng kay F P R R D.
umasa eh.
Pero ang pinagpapatuloy pala niya ngayon, dinoble, triple pa niya, ay yung ginawa ni PNoy. Only in the Philippines na magkaroon tayo ng president na may mental disability noon. Ngayon naman ay illegal drug user.
Actually,
Hindi lang si Senator Imee ang lulubog kasama ang kapatid niya. Baka pati na rin ang mga anak niya na nasa politics. Itong si Manang Imee, ano pa bang hinihintay niya? Speak up now dahil regardless, wala ka ng credibility. I will stay away from the Marcos clan and politics. I had my reasons for doubting, but it is now proven. Let us all rejoice for a transition of leaders. Pwede namang iligtas ni Senator Imee sa pamamagitan ng pagpapagamot sa kapatid niya na mawala ang adiksyon kung totoo man yan.
pwede
Yan ang tunay na pagmamahal sa kapatid. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.